So yun mga pamangkin, officially open na tayo dito sa plaza ng Naujan. Dito sa bayan ng Naujan, sa Poblacion 1. Sa harap ng plaza, ito yung plaza nasa likod ko. Ayan. Yan yung town plaza, and then ito yung pwesto natin. Sa dulo tayo ng night market street na to. So guys, let's go. Kung mapapabisita kayo sa poblasyon o sa bayan, Naujan, daanan niyo yung burger cart ko dito. Let's go. Say, 1 hour ako nag-try kahapon magbenta kagabi. But today is the official first day pag-operate natin dito sa plaza, sa night market. Let's go. Ayan guys, ang ating first official customer ngayong araw na to kasi first day natin dito. Anong pangalan mo, Toy? Si Argel at saka si Cyril, ayan. First customer natin, order nila ay buy one take one na regular. Ayan mga pamangkin, thank you sa ating first customer na si Argel at saka si Cyril. Ayan, thank you. Ayan oh. Shoutout na kayo. Shoutout, shoutout. Sino gusto yung shoutout?
Kami si Liam!
<laughs>
Shout out po pala kay Liam!
Ayan, shoutout daw kay Liam, sabi ni Argel. Thank you sa first customer natin, mga bata from mga taga-Kalinisan pala, mga kabarangay ko pala yung first customer ko. Yun. Thank you, thank you. And guys, may order din tayo ng double cheeseburger. Anong pangalan mo? Jello at saka si Cairo at saka Jello. Yan, order nila double cheeseburger, yung dalawang patty, dalawang cheese. Ito yun guys. <laughs> Thank you so much. Ito. Thank you. Thank you. May nag-order ng tatlong buy one take one na cheeseburger. Bali tatlong buy one take one is ano, 6 pieces. Ayan. Pero ang name mo ulit, saka barangay.
Togo.
Barangay Pitugo, pangalan?
J. Mendoza.
Si Sir J. Mendoza ng Barangay Pitugo. Ayan, San Jose na yun ano? San Jose Uno yun ano? Ayan. Order niya tatlong buy one take one na cheeseburger. Ayan mga pamangkin, may umorder ng Hawaiian burger si Sir. Sir, anong pangalan mo, sir? Tibwak. Yan, na Barangay Tres ano? Taga Poblacion 1, taga rito lang yan sa may plaza. Yan, Hawaiian burger. Isa sa mga ano, sa mga paborito ng ating customer. Salamat sa Hawaiian Burger. Thank you. Mga pamangkin, may umorder ng cheesy hotdog overload si Ma'am. Anong name mo po, Ma'am?
Giselle po.
Giselle, Ma'am Giselle, tsaka si Ma'am Maricel at Ma'am Giselle ng ano, anong barangay, Ma'am?
Poblacion 3.
Poblacion 3, malapit lang sa may palengke.
Yes, bali taga Romblon po talaga ako.
Taga Romblon. Oh, taga Marinduque. Yo, taga Marinduque, taga Romblon. Oh, dalayo ah. Yan po yung cheesy hotdog overload. Thank you, ma'am. Thank you po. Thank you.
Subscribe po kayo kay
See you, thank you. Yung katabi kong stall, sila Sir Junior tsaka si Ma'am Feb, umorder ng ano, ng buy one take one ng patty, egg and cheese. Yan, may merenda daw sila. So yan, ma-prepare tayo guys. Yan po, may nag-order po ulit ng double cheeseburger. Si Ma'am, ano po name mo ma'am?
Raquel po.
Ma'am Raquel and Xavier, hello.
Xavier. Hello po. Hello daw. Hello
Yan, thank you. Double cheeseburger order na, buy one take one. Prepare lang natin, ayan oh. Kasama nilang bumili ng double cheeseburger. Sir, anong pangalan mo sir? RJ ng San Agustin Uno din, di ba? Yan, mga kamag-anakan din yan. Mga gasco kasi doon din. No? Yan, double cheeseburger yung kanila. Guys, yung ano, yung patty, egg and cheese, at tapos yung double cheeseburger. Yan, prepared na. Thank you. Thank you po. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Thank you, thank you. Thank you sa aking kapitbahay na ano, na night market vendor dito. Yan, kasama kayo dito sa kanilang order na patty, egg and cheese. Thank you, thank you. Yung kanilang ano, yung paresan nila, oh, yan oh, yung kapitbahay ko dito. Ang dami kumakain sa paresan na yan. Iba-vlog natin yan soon, from the opening until makauwi sila, kung gaano karami nakabebenta nila. Yan ang aking suki sa soft drinks. Ang nanay kong matakaw sa soft drinks. Nanangasim na sikmura ay soft drinks pa rin. Oh.
Magandang gabi sa inyo, Special Bugarin.
Yeah.
Patuloy nating itataguyod yung ating mga programa, sports development, sa senior citizen, sa mga daycare.
Ayun. So habang nag-ano ko, habang nagtitinda ako sa night market, nakasalubong natin si Konsehal Bugarin. At
Magandang gabi sa inyo. At ito, sinusuportahan natin ang ganitong mga gawain dahil maganda ito eh. Matulungan natin yung ating mga kababayan sa hanap buhay. Yung livelihood development, gagawin natin dito.
ayun.
Saka sa plaza, yung babalik natin yung konsyerto. Nakita ko nga yung bata kanina dun eh.
Oh, yun.
Sabi ko, simulan natin yan, konsyerto sa plaza. Babalik natin yan para sumayaw yung plaza. Matrain natin yung mga bata sa kanilang talento sa larangan ng pagkanta at pagsayaw.
Ayun. So guys, si Konsehal Bugarin, alam nyo na. Huwag nyo kakalimutan.
Ganda, okay, ganda gabi sa atin lahat.
Thank you, thank you, thank you. Isa rin to sa mga napaka-humble na public servant dito sa Naujan. Napaka-approachable din ito. Kaya alam nyo na, so, doon tayo sa mga nalalapitan talaga sa mga approachable na tao.
Salamat. Ang sabi nga nila, ang kaibigan ng lahat. Salamat.
Ayun.
Magandang gabi.
Yun, Konsehal Bugarin. Yan, may unang order ng ano ng ham and egg and with glass cheese pa. Sir, anong order niya, sir? Ham and egg buy one take one tsaka isang Hawaiian burger. Sir, anong name po? Anong name mo, sir? Sir Jericho, thank you. Ma'am, anong name mo? <laughs> Christina. Sir, ito, mukhang madilim ito. Ayan, madilim eh. Anong pangalan mo, sir? Jericho din? Oh, yan, ham and egg din yung order. Oh, grabe oh. Grabe yung pagkakataon niya, no? Para sa Jericho, para sa order.
Ayan, may customer tayo mga pamangkin. Bibili ng patty, egg and cheese si ma'am, asawa ni Ma'am Kapitan, ni Kapitan Caracho. Ma'am, anong name mo po?
Nene!
Si Ma'am Nene ng dating Santa Cruz, ngayon taga-bayan na. Ayan.
Sa likod doon, katabi ni Ipoy doon.
Yun. Taga rito rin sa bayan si Ma'am. Bibili ng patty, egg and cheese. Kaya sunog ng ating egg. Hindi, tama lang yan. Patty, egg and cheese ni Ma'am Nene. Ma'am, lagyan natin hot sauce, hindi? Lagyan natin hot sauce. Ayan. Thank you, Ma'am Nene. Ayan po.
Merienda sa mga tauhan mo.
49 lang po sa inyo. Ito.
Mura lang.
Thank you, Ma'am Nene. Ha? Thank you po. So yun mga pamangkin, almost ano na, anong oras na ba? Yan, 7:30 na. So maya maya mag-close na tayo. Maganda ang benta ngayon kahit late na bago dumating ang mga tao. Pero still, very very good ano. Very good crowd. Na-appreciate nila ating mga special. Karamihan kasing order niya mga special kaya maganda yung benta. So yan, maya maya mag-close na rin tayo. Maganda yung ating official first day. Although kahapon nag-try ako ng 1 hour, maganda rin. Pero ngayon yung officially first day na pagtitinda ko sa plaza ng Naujan, which is the best. Thanks God, syempre. Lahat ng ito ay utang natin doon sa taas, syempre. At saka sa mga taong sumusuporta sa atin dito sa Naujan. Shoutout sa inyo mga taong sumusuporta sa Naujan. Thank you. Mag-close na tayo maya maya. Siyempre sinamahan na naman ako ng tatay ko at saka ng nanay ko ngayon. Sumunod dito sa plaza para tulungan ako. Kasi wala pa nakuha ang part-timer, pero soon kukuha tayo ng part-timer para monitor na lang natin tsaka tulungan natin. Pagka maraming crowd, di ko rin talaga kaya eh. Anyway, that's it guys. Thank you sa mga sumusuporta dito sa Naujan. Thank you sa inyo. Peace.